Mga kapuso, narito po ang official statement ng GMA Network sa issue tungkol kay Sarah Lahbati, and I quote, "Nakakontrata ang aktres sa GMA Network hanggang February 21, 2015. Walang probisyon para sa leave of absence sa nasabing artist management contract. Ang anumang leave ay kinakailangan munang mapagkasunduan ng network at ni Sarah. Sa makatuwid, ang desisyon ni Sarah na mag-leave sa kabila ng hindi pagpayag ng network ay malinaw na paglabag sa kanyang kontrata. At ang kanyang pahayag na pagpunta sa Switzerland na walang pagsang-ayon ng network ay magsisilbi pang karagdagang paglabag dito." Sa kanyang mga tweet, binanggit ni Sarah na umalis siya sa taping ng Indio dahil sa kanyang scheduled guesting sa Eat Bulaga, ang top-rating noontime show ng GMA noong November 10. Subalit, hindi naging bahagi si Sarah ng episode ng Eat Bulaga noong November 10. Napanood siya sa nasabing programa noong November 24, 2 linggo pagkatapos ng nasabing walkout incident. Nabanggit din sa kanyang tweets ang di umano'y referral ng ilang network executives sa Icons Management. Wala pong pahintulot ng network ang nasabing referral at ang konkretong hakbang ng network sa isyung ito ay nagpapatunay lamang ng maagap na pag-aksyon ng network sa mga reklamo o impormasyong ipinaparating dito. Ikinalulungkot po ng network ang insidente ito kay Sarah, lalo pat malaki na ang naging investment ng network sa aktres na itinuturing na isa sa priority stars ng GMA. End of quote.